Ilang buwan.
Kat binawan mo tiyari ka din mo?
Okay. Parang mas mahaba ito. Parehas. Ito.
Bakuan tayo adjuster yung mga ito. But dapat may inyong play. Di ba mahigpit?
Ang kaya nor.
Yung plies para hindi masira.
Ito. Ito.
Bilang ka na matsukat dyan hindi ko among spacer na.
Ha?
Sa lalo.
Ay, ba't nilagay ko na kaagad? Dapat hindi ko pa nilagay ito.
Bakit?
Dapat hindi ko pa nilagay.
Ito, bearing oh. Kaya man ko bearing.
Kaya, ay, ito, pinsan, dapat na rin ko tinigo eh. Mali.
Nilagay niya kaagad eh, hindi pa nakakabit dun sa kon.
Screw.
Talaga ko muna siya dito. Magmagpan. Gusto ko ito. Spacer. Saan na spacer kanina?
Yan sa loob.
Ano nilagay mo?
Mm. Hindi, nakita ko dito sa loob kanina.
Oh, nagulo, hindi nalagyan ng spacer kanina eh. Hindi ko minalalo mo naman.
Kaya may spacer para ate.
Ito.
Hindi yan, spacer.
Ano pa yan?
Yung dito maliit.
Ito.
Ayun, oo.
Kapag ka din na.
X yata ah.
Hindi mahaba yun. Tapos, saan yung adjuster kanina?
Yung iabot ko?
Hmm.
Ito.
Wala din yung isang adjuster.
Meron oh. Ay oh.
Kaya makalugar rin.
Ito oh, puti oh.
Ay, itong ilalagay ko itong bago. Tsaka kabila yung luma. Dito lang ito rin kung makakalog ko. Yan. Spacer. Saan yung bearing? Tulak mo pa nga siya konti.
Di pa?
Okay na, okay na. Okay. Tulak mo pa konti yung kon. Ups, sobra. Saan yung isang bearing? Yung isang bearing dito.
Nahawakan mo ata kanina.
Yeah, sige po.
Gagot mo na yun na.
Kaya,
Binalik niyo dyan oh. Yung bearing kanina.
Yun eh.
Ayan oh.
Ay, sirap yan.
hindi ba ito? Sira ito.
Ito.
Ito. Okay.
Hila, pasok.
Hilay mo konti. Up, si pasok, shoot mo konti, dandan, ups. Shoot mo nga. Up. Sige, shoot mo.
Yun.
Pasok.
Ayos na, ayos na.
Ups.
Hindi pa.
Dandan. Sige, dandan lang.
Tok, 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 tok mo.
Pa?
Ano?
Sige, dandan. Up. Spacer. Ang laki.
Ito.
Hindi mo malaki.
Yung white.
Yung taba na spacer.
Yo, hindi ko mo spacer pareho. Dalawang spacer dito eh.
Okay.
Ba't kasi pinagsasama, ba't kasi nalalagay pa niya sa lalagyan?
Yung bilog na spacer, natapakan mata. Ito, nandito pala. Lagay mo.
Hila.
Oo.
Sige, sila. Hindi, huwag mong hilahin yung kan.
Ay, kasi tok-tok ulit. Ayan, tok-tok mo.
Tara, tara, tara.
Dali, dali pa.
Ayan, tok.
Okay.
Hindi pa. Tuktok mo. Gan. Tuktok mo. Ayan, oh, tuktok, tuktok.
Sige.
Pasok ko na, diretso.
Sige, sige, diretso.
Sige, diretso mo na.
Ayan.
Oops.
Sige.
Wala.
Diretso. Ay, pumasok na yun. Labas na tornilyo mo, Raquel. Pumasok na.
Saan?
Okay.
Nahulog.
Ikabit niyo po iya kadina. Bayo mahigpitan.
Hindi may allowance eh, maluwag.
Maigit rin.
Maigot.
Nakabit na ba sa loob? Ayun.
At maluwag yan, lumalaro yan. Yan, ano rin, sakto.
Hindi, ganyan na. Kasi pag matanggal tong center stand, hihigpit pa to eh.
Kasi bibinat yung gulong. Sakto na rin.
Tapos, ito. Itong problema, pudpud tong panito.
Kahit nakashoot sa shock na. Kahit nakashoot sa shock.
Yan.
Naishoot na duman.
Yeah.
Bilang kay out.
Hindi, balik. Parang ko na lang ito.
Pudpud na ba?
Pudpud yun.
Kalo ano rin, murong bot rin. 25 lo, 30.
Hindi pwede.
Loose thread.
Apa yung lock mo kanina?
Yun nga nawala, nahulog.
Ay, nawala?
Yun ang nahulog kanina, kaya natanggal. Ay, ito yung tanda ko naman.
Kaya rin. Kaya rin, hagili mo.
Diyan
Biya mo nut, pigo kay malus thread. May kamot nut isan.
Washer mo.
Ano naman.
Ah, pwede na rin.
Banda ba?
Bakit na naman kita na ako.
Hmm.
Temporary.
Hiraon na na. Dito may banana igwa mo.
Ito oh.
Ito, may bananin. I-doble mo na.
Ihila mo sa konti, Jess, ha?
Na i-kamay laban mo, pigilan mo rin sa kabila.
Talaga mo. Dari ka lang ka mo.
Ha?
Dari.
May na na.
Ipigilan mo lang sa kabila.
Ilay mo konti.
Hilahin ko?
Oo.
Hindi na mahila ko. Saan yung plies?
Dito lang. Sikatan mo lang dito. Ilay mo lang konti. Konti lang ah. Ups.
Yan, okay.
Pero kaya lubot na.
Pareho rin.
Ilang ka eh.
Pareho. Ibalinta mo.
Ganito. Ano yung pinagtanggalan?
Tingnan mo langis.
Parehong size na rin.
Sabi yung pudpud kanina. Malaki. Ay, pareho lang.
Pareho rin.
Mataba lang.
Eh, kapa mo yung bungat. May size na. Eh, loose thread namin na ini na rin eh. Bunmukol eh.
Hindi mo i-trade na.
Eh, thread na ilalo mo siguro.
No, fine mo na ba? <clears throat>
Naman nalanganin.
Kung tao, ano yun? Basta tao?
Ay.
Tao naman.
Biya mo yung kel alambre. Alalo.
Okay.
Kaya, mga kang manipisan ng alambre. Siksik may halalo.
Lataw ko mo na.
Eh, maski lata. Pampaikot mo ka. Maningkop kasi manipis. Eh, pwede maunat. Alambre, hindi ko ma.
Stapler ba mo?
Kaya pwede rin.
Ilak mo sa pan. Eh? Saan niya siya? Saan tools?
Open na.
Ito ba yan? Hindi ba?
Okay.
19.
19. Ito.
Bisa pa magpaipa, panali ko tanan ano rin.
Mura pa kaya rin.
Saan ang 19 natin?
Ano ba nilagay? Yun o. 19 yan.
Ito. Hindi, higpitan mo dito.
Pasok ko na ba?
Okay, oh.
Hindi, kama.
Ikot mo lang, ikot mo lang.
Ikot mo.
Eh.
17.
Kaya naka-sentro kel.
Ito. Itong 17.
<laughs> Oh, naglakad na kayo.
Pait ka eh.
Hindi na kayo mapakali, no? Akala nyo, nag-hotel na si Michael, no?
Hindi.
<laughs>
Ang naalala ko kung makababa pa kami ng madaling araw.
Ikot pababa, pataas.
Makababa pa, siyempre.
Yeah, pag ganun.
Ah, pababa.
Ito, anak lang pang ex na.
Yan.
Siya ah.
Yan, sige, higpit mo.
Sira na, si Rani ko ita.
<laughs>
Ayun.
Met me gana dyan natin panok na na ini.
Ayun, ako na yan. Higpit na yan.
Panok may kera, boss.
Panok na nakadena.
Si Rani ko ita na oh.
Higpit na yan. Kumapit na na stapler na rin eh.
Paita sungkan makaan na pilid na no.
Chipang na pagpitan na. Ang tang na tulos na.
Ano?
Wala ibang 17 dyan?
Lumalabas.
Ay pumasok oh.
Hindi, ituktok mo na siya.
Na tuktok abos kana na abos.
Ito, yan, ituktok mo. Yan.
Okay.
Sige. Sige.
Ilaban mo ito.
Ay, doon, hindi mo sana tinanggal.
Tres.
Sige, basta ilaban mo.
Sinukto daw boss.
Papasok ba?
Oo, sige, sige.
Ayun, oh. Yan, lumuob.
Eh, loob mo pa rin.
Eh, wala ata.
Wala, saglit lang. Baliktarin ko nga.
Yung straight na yan, ata.
Sila ko na straight.
Sige.
Kaya,
Wala na. Meron na. Ano,
Sige.
Mga ito no palbangon kan Joshua oh.
Baliktarin mo ngayon.
Ha?
Baliktarin mo.
Ganyan.
Oh, yan.
Pinet niya.
Naputol.
Ulam. Pag-iba ka ng
Ito.
Laman. Pag-adjustan ng ganda ka na.
Kay kaanam Joshua. Kaanam kasi.
itulak mo kila, itulak mo. Dali, dali, dali. Ilaban mo yan, so, isangkal mo sa nainin, tambutso.
Kaya naman nakalikol eh.
Nakalikol na rin, isangkal na sa tambutso. Tiga lumaban niya, lumubi yan.
Yung bag mo pa.
Andyan.
Pahingi akong bariyat. Bili akong.
Yan, pwede.
Ngay, papakok mo yan na tuyot.
Ito.
Na.
Pinet.
Ima. Terap.
Ito mga electrical tape sa loob ko yan.
Yan.
Pinet na.
May
Para kakabit.
Tilapia, inihiba.
teflon.
Inihaw gundi.
Ano ni?
Uy, jok na pa mananat.
Silupin ta na.
Oh, ano na.
Hindi ko pa silupin.
Naman to.
Ano na, tayo ko palato na.
Ito.
Dahil na palato mga anak yan ang
Ito silupin.
Palara, wamo.
jajalan. Tulo ligligat ko.
Tumatun.
Ito yung takol, oh. Yung straw. Yung straw.
Tumataji po namin.
Yan.
Ay, bunat yun.
Yari, tusok mo, pain mo.
Paltat man. Ayun.
Ay,
Yari, i-doble mo.
Wala na pinunan mo dati.
Joshua pa na yung paltat ah.
Kae, basta humigpit pa na rin.
1, 2, 3, 5,
Eh, igami lalo.
2, 3.
Ano rin.
Oh. <laughs>
Pang samantala mo ito.
15. O, diba? 15.
O, sige.
Game.
Higpit pa ano.
Pag ganito.
Pababa. Pababa, Joshua.
Hindi, hindi. Pabaliktad, pabaliktad.
Sabi mo pababa eh.
Yan oh. Yan.
Counter ay ano, clockwise. Dapat counterclockwise yan.
Ay, oo nga.
Clockwise.
Baliktad.
Baliktad.
Pababa, pababa.
Basta na clockwise.
Ah.
Baliktad ako.
Buti na lang, may automotive kang kasama.
Pababa po na.
Kanin ko ng bundok yan.
Nakala ka ng bundok ah.
Mahigpit na ata.
Bayang na.
Sige, sige.
Usay mo ngamin dino ka ah. Na, oy, tayo maligatan natin.
Sige, sige. Itulak mo bungat. Ilaban mo yung article. Kontra mo yun.
Yan.
Sige, ikontra mo bungat sa tambutso.
Hindi, hindi. Ganito. Ikaw magkon dito. Liga siya. Ito. Ito, hawak mo to.
Ikontra mo bungat sa tambutso.
Ilak mo lang pag nahilayan mo lang pag ano. Ikaw ka, Jack.
Hindi ba siya pumapasok?
Sige, hindi pa nakashoot eh. Ayan, sige. Ikot mo na, Kel. Ikot mo ta malos thread.
Yan oh. Ito yan na oh. Umigpit ba?
Umoy?
Wala.
Sige, basta ikot mo.
Di pa ba nilamdam?
Sige, pihit mo ah.
Oh, pit ko na rin.
Yan, ikot mo nga.
Natanggal na.
Tingnan mo.
Hmm?
Tanggalin mo. Humigpit ba?
Kae, sige, sige, higpit mo, son. Ikontra mo.
Ito, thread mo lang on. Ito, ano mo.
Ngayon.
Nut mo.
Ison.
Okay pa? Sige pa.
Ito ito, ano mo na on. Ayan. Ito, humigpit na raw.
Oh, mahigpit na. Mahigpit na yan. Okay na, sige, i-diretso mo bungat, lumaban na straw. Sige, diretso mo bungat.
Mahirap no. Napipina lang straw.
Pumigpit mo na rin, kumapit na rin, maluto na rin eh. Sige, basta i-diretso mo, ipit mo yung buhik. Sige.
Nagpita na ro.
Sige na, ore, higpit mo kahit dumikit eh.
Sige. Pumapasok na.
Sige, basta higpit mo, higpitan laba.
Alalay mo ito na tayo, manik pa na tabalinin nat napisan.
Sige, higpit mo bungat.
Maglakad sila siyan pa uwi.
Bakit?
Sumunod ka pa tala mo alanganin to. Doon ko naayos sa bahay.
Di, hindi na tayo makababa.
Makababay, di temporary lang para maayos ko dun sa bahay. Oh, okay na.
Sige lang.
Sige pa, higpitan mo ko, kahit nakalapat oh.
Kasi kapag nagpatakbo ka, kahit na tumatalon, siyempre nauuga lahat ng ano dyan. Hindi ka dahan-dahan.
Hindi dandanin ko kasi kanina sinabi kong inayos ko motor, init-init na.
Sige oh, higpit mo.
Hindi lang naman yun, kahit <laughs> nababa tayo, di ba, Tyrot? Lumilipad.
Sige oh, higpit mo.
Sabayan ko na para mabilis.
Oo, sabay mo.
Hindi, maiinit yan eh pagka sinabayan mo.
Kae, sige.
Sige.
Sige oh.
Anong maglakad? May motor si Joshua.
Kaya nga.
Tyrot ang maglakad. Joke lang.
<laughs>
Mamaya.
Okay na?
Sige lang.
Sige.
Higpitan mo pa.
Higpitan mo ta kahit dumikit.
Ang tao man eh.
Isalubong mo dyan isa. Yan, sige, salubong mo. Doon ka mo pukpukon na ta mahira, trade.
Oo nga.
Eh, tama na yan kuya. Paigpitan na lang.
Higpit mo bunga, doon ka mo pukpukon.
Alas 3 din ori.
Kaya doon ka mo ta lumaban na ori.
Mahigpitan na oro. Nawala na naman.
Yeah.
Lumuwag na naman.
Siyempre, kaya na kinontra. Kontra mo dyan. O sige, higpitan mo bungat.
Kinamanok ka.
Straight.
Hindi, kaya na on.
Ayos na.
Nasa na?
Tama na.
Ayos na.
Tama na rin. Eh, adjustment na eh, ano mo.
Hindi, maalog yan.
No man pang welding ha bali, welding mo rin. Bisa bakla sumutan na ta ay pa.
Siguro yung swing arm mo ang galaw.
Dapat ipagawa mo sa mekaniko yan.
Hindi, mamaya pag doon kasi pangsamantala lang yan. Welding niya na doon sa bahay mamaya kung may pang welding doon.
Para safe.
Ispatan niya na.
Pero hindi naman yata, hindi ba delikado yan, kuya?
Mahira i-hub na.
Hindi, matatanggal pa rin yan. Mapuputulan kang kadena dyan. Pag ganyan.
Mahira i-hub na, welding na.
Kaya, pangsamantala mo, aliwan na lamang rin.
Manig na ng
Mahirap ah.
Patorno mo na lamang.
Sige, pwede na.
Ang pagtorno ya duy-duy itaw.
buwasan ito.
Kaya na or, patornohan na ito, biyan ng trade.
Pwede na.
Ang pangwahidok duy-duy.
Doon ko na ayusin. Manali ko tanan ba yung rad?
Kaya na or, i-welding mo rin, bisa manali kang ba yung rad. Pigaw makaabot sa masinlok, panigurado.
Ano pa na oh. Ito.
I-welding mo ta hanggang masinlok, oh. Pagkarating sa masinlok, bumili sa bagong rad.
Mm.